Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Hello at welcome sa ating channel. Ito ang Chinese Zodiac Horoscope Reading para sa inyo sa buwan na ito. Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Ang mga daga ay makakaranas ng isang buwan ng pagkakataon sa Hulyo. Ang iyong natural na katalinuhan at adaptability ay magdadala sa iyo ng tagumpay, lalo na sa larangan ng trabaho. Maaaring may mga bagong proyekto o alok na magbubukas ng mga pintuan para sa karagdagang pag-unlad sa iyong karera. Ito rin ang tamang panahon para sa networking at pagpapalawak ng iyong mga propesyonal na koneksyon. Sa personal na buhay, ang mga daga ay hikayatin na maging bukas sa pagpapahayag ng kanilang damdamin sa mga mahal sa buhay. Ang pagiging transparent at honest ay magpapalakas sa inyong mga relasyon. Gayunpaman, maglaan din ng oras para sa sarili upang muling magkarga ng enerhiya at panatilihin ang iyong mental at emosyonal na kagalingan. Ox! Para sa mga baka, ang Hulyo ay magiging isang panahon ng pagpapakatatag at pagbuo ng mga naunang tagumpay. Ang iyong sipag at determinasyon ay magpapatuloy na magbunga. Sa trabaho, ang iyong mga pagsisikap ay mapapansin at posibleng may mga pagkakataon para sa pag-angat ng posisyon o pagtaas ng sahod. Ito ay isang magandang panahon para sa financial planning at pag-invest sa iyong hinaharap. Sa iyong personal na buhay, ang pagpapahalaga sa mga simpleng kasiyahan kasama ang pamilya at mga kaibigan ay magbibigay sa iyo ng kinakailangang balanse at kaligayahan. Ang pagiging grounded at ang pagkakaroon ng matibay na pundasyon sa iyong mga relasyon ay magiging susi sa iyong emosyonal na kasiyahan. Huwag kalimutan na alagaan ang iyong sarili habang ikaw ay abala sa pag-aalaga sa iba.
Tiger. Ang mga tigre ay magkakaroon ng isang buwan na puno ng enerhiya at pagkakataon para sa personal na paglago sa Hulyo. Ang iyong adventurous na espiritu ay mag-uudyok sa iyo na subukan ang mga bagong bagay at lumabas sa iyong comfort zone. Maaaring ito ang tamang panahon para sa paglalakbay o pagsisimula ng isang bagong hobby na matagal mo nang naisubukan. Ang mga pagkakataong ito ay magdadala ng sariwang hangin sa iyong routine at magbibigay inspirasyon sa iyong pagiging malikhain. Sa larangan ng relasyon, maaari kang makaranas ng ilang hamon sa pagbalanse ng iyong personal na buhay at mga ambisyon. Mahalaga na maging bukas at tapat sa iyong mga mahal sa buhay tungkol sa iyong mga pangangailangan at hangarin. Ang pagkakaroon ng suporta mula sa kanila ay magiging mahalaga sa pagkamit ng iyong mga layunin. Sa pananalapi, mag-ingat sa paggastos at pagiging impulsibo. Mas mabuting mag-focus sa pag-save at pagpaplano para sa hinaharap. Rabbit. Hulyo ay magdadala ng isang panahon ng kalmado at pagkakasundo para sa mga kuneho. Ito ay isang magandang panahon para sa pag-reflect at pagtuon sa iyong inner peace at emotional well-being. Ang paggugol ng oras sa kalikasan o sa mga gawain na nagpapakalma sa iyo ay magiging lubos na nakabubuti. Sa trabaho, maaaring kailanganin mong harapin ang ilang mga pagsubok, ngunit sa pamamagitan ng pagiging matiyaga at diplomatic, malalampasan mo ang mga ito ng may biyaya. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging maunawain at mapagbigay ay magpapalalim ng iyong mga relasyon. Ito rin ang perpektong panahon para sa pag-aayos ng anumang hindi pagkakaunawaan o pagpapalakas ng mga ugnayan sa mga mahal sa buhay. Sa pananalapi, ang pagiging conservative at pag-iwas sa malalaking panganib ay magiging matalinong estratehiya. Pagtuunan ng pansin ang pagbuo ng seguridad sa halip na maghanap ng mabilis na kita. Dragon. Ang mga dragon ay makakaranas ng isang buwan ng pagbabago at pag-renew sa Hulyo. Ang iyong likas na liderato at kumpiyansa ay magdadala sa iyo ng maraming pagkakataon sa propesyonal na larangan. Huwag matakot na itulak ang iyong mga ideya at maging boses ng pagbabago sa iyong lugar ng trabaho. Ang iyong pagiging inovatibo ay magiging susi sa pag-unlad.
Sa aspeto ng personal na buhay, ang iyong enerhiya at positibismo ay mag-aakit ng mga bagong tao sa iyong buhay. Gayunpaman, mahalaga rin na panatilihing balanse ang iyong personal na relasyon at ambisyon. Sa pananalapi, maaari kang makaharap sa ilang magagandang pagkakataon sa pamumuhunan. Maging mapanuri at gumamit ng iyong intuisyon sa paggawa ng mga desisyon sa pananalapi. Snake. Sa mga ahas, ang Hulyo ay magiging isang panahon ng introspeksyon at muling pagtuon. Ang iyong natural na intuisyon ay magiging mas malakas na nagbibigay daan sa iyong makita ang mga bagay sa isang mas malinaw na perspektibo. Ito ay isang magandang panahon para sa pagpaplano ng iyong hinaharap, lalo na sa mga aspeto ng karera at personal na paglago. Ang pagtuon sa iyong mga layunin at ang paggawa ng konkretong mga hakbang patungo sa kanila ay magiging produktibo. Sa iyong personal na buhay, ang paglaan ng oras sa mga taong tunay na mahalaga sa iyo ay magpapayaman sa iyong espiritu. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong mga nararamdaman ay magpapalakas ng iyong mga ugnayan. Sa pananalapi, ang pagiging maingat at mapanuri sa iyong mga gastos at pamumuhunan ay magdadala ng stability. Iwasan ang anumang mga desisyong padalos-dalos na maaaring magdulot ng pangmatagalang epekto sa iyong financial health. Horse. Ang mga kabayo ay makakaranas ng isang buwan ng aktibidad at pag-unlad sa Hulyo. Ang iyong natural na kasiglahan at pagiging sociable ay magdadala sa iyo ng maraming positibong enerhiya at mga bagong oportunidad, lalo na sa propesyonal na aspeto. Ang pagiging proaktibo sa paghabol sa iyong mga pangarap ay magbubunga ng magandang resulta. Ito rin ang perpektong oras para sa pagtatakda ng mga bagong layunin at pagpapalawak ng iyong horizons. Sa larangan ng personal na relasyon, ang iyong charm at karisma ay magiging iyong pinakamalaking asset. Ngunit, mahalaga rin na bigyan ng pansin ang mga pangangailangan ng iyong mga mahal sa buhay at hindi lamang ang iyong sariling interes. Sa pananalapi, ang iyong pagiging adventurous ay maaaring humantong sa iyo sa pagtuklas ng mga bagong avenues para sa pagkakakitaan. Gayunpaman, mag-ingat sa posibleng mga panganib at maging maingat sa paggawa ng mga desisyon.
Goat. Para sa mga kambing, ang Hulyo ay magdadala ng isang panahon ng pagkamalikhain at emosyonal na kalinawan. Ang iyong artistic na mga hilig ay maaaring magdala ng kasiyahan at personal na kasiyahan, pati na rin ang potensyal na mga pagkakataon para sa pagpapahayag ng sarili sa propesyonal na larangan. Ang pagtuon sa mga creative projects ay magbibigay daan sa iyong ipahayag ang iyong tunay na sarili at magdulot ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Sa iyong personal na buhay, ang paggugol ng oras sa pagbuo at pagpapalalim ng iyong mga relasyon ay magiging rewarding. Ang iyong pagiging empathetic at maalalahanin ay magpapalakas sa iyong koneksyon sa mga mahal sa buhay. Sa pananalapi, ang pagiging praktikal at pag-iwas sa mga hindi kinakailangang gastos ay magiging mabuti para sa iyong financial stability. Maglaan ng oras sa pagplano at pag-budget upang matiyak ang isang matatag na hinaharap. Monkey. Ang mga unggoy ay makakaranas ng isang buwan ng dynamism at innovation sa Hulyo. Ang iyong natural na kuryosidad at adaptability ay magdadala sa iyo ng maraming pagkakataon para sa pag-aaral at paglago. Ang pagiging bukas sa mga bagong ideya at teknolohiya ay maaaring magbukas ng mga bagong daan sa iyong karera o personal na mga proyekto. Ang pag-eksperimento sa mga bagong pamamaraan o pagtanggap ng mga bagong hamon ay magiging susi sa iyong pag-unlad. Sa aspeto ng personal na buhay, ang iyong pagiging masayahin at pagiging mapaglaro ay magdudulot ng kasiyahan at sigla sa iyong mga ugnayan. Gayunpaman, mahalaga rin na maging seryoso at committed sa mga mahahalagang usapin. Sa pananalapi, ang iyong likas na talino sa paghanap ng mga bagong oportunidad ay maaaring magdulot ng magandang balita. Ngunit, maging maingat sa pagiging sobrang optimistic at siguraduhin na ang iyong mga desisyon ay well-informed at pinag-isipan. Rooster. Ang mga tandang ay magkakaroon ng isang buwan ng pagkakataon para sa personal na refleksyon at pagpapabuti sa Hulyo. Ang iyong natural na pagiging detalyado at paghahangad ng kahusayan ay magbibigay daan sa iyo upang muling suriin at i-optimize ang iyong mga layunin at pamamaraan sa trabaho. Ito ay isang magandang panahon para sa self-improvement at pag-aaral ng mga bagong kasanayan na magpapalakas ng iyong propesyonal na profile.
Sa iyong personal na buhay, ang pagkakaroon ng oras para sa mga mahal sa buhay at pagpapahalaga sa mga maliliit na sandali ay magdudulot ng malalim na kasiyahan. Ang pagiging present at tunay na nakikinig sa iyong mga kaibigan at pamilya ay magpapalakas ng iyong mga relasyon. Sa pananalapi, ang pagiging maingat at pagpaplano para sa hinaharap ay magiging matalinong hakbang. Ang pag-iwas sa mga hindi kinakailangang gastos at pagtuon sa pag-save ay magbibigay sa iyo ng mas maraming financial freedom sa hinaharap. Dog. Para sa mga aso, ang Hulyo ay magiging isang panahon ng loyalty at pagiging mapagkakatiwalaan. Ang iyong dedikasyon sa iyong mga mahal sa buhay at sa iyong mga layunin ay magpapatibay pa lalo ng iyong mga ugnayan at magdadala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Ang pagiging tapat at totoo sa iyong mga prinsipyo ay magdudulot ng respeto at paghanga mula sa mga nakapaligid sa iyo. Sa iyong karera, ang pagiging reliable at ang iyong kakayahang harapin ang mga hamon ay magbubukas ng mga bagong pagkakataon para sa pag-unlad. Ang pagkakaroon ng malinaw na komunikasyon at pagiging bukas sa feedback ay magpapabuti ng iyong propesyonal na relasyon. Sa pananalapi, ang pagiging prudent at ang pagpaplano para sa long-term na seguridad ay magiging mahalaga. Ang pagtuon sa pag-save at pagiging maingat sa paggastos ay magbibigay daan para sa isang mas matatag na financial future. Pig! Ang mga baboy ay makakaranas ng isang buwan ng kasiyahan at pag-enjoy sa mga simple pleasures sa Hulyo. Ang iyong natural na pagiging positibo at pagiging bukas sa kasiyahan ay magdadala ng maraming magagandang sandali at pagkakataon para sa pag-relax at pagsasaya. Ito ay isang magandang panahon para sa social gatherings at paggugol ng oras sa mga taong nagpapasaya sa iyo. Sa iyong propesyonal na buhay, ang pagiging adaptable at handang matuto ng mga bagong bagay ay magbibigay sa iyo ng edge. Ang pagiging proactive sa paghahanap ng mga paraan upang mapabuti ang iyong mga kasanayan at kaalaman ay magiging kapaki-pakinabang. Sa pananalapi, ang pagiging masinop at pag-iwas sa mga hindi kinakailangang gastos ay magpapalakas ng iyong financial stability. Ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng paggastos para sa kasiyahan at pag-save para sa hinaharap ay magiging susi sa iyong pangmatagalang kagalingan.
Abangan ang basa ng iyong kapalaran para sa susunod na buwan. Maraming salamat po!